So yun mga kadol, no, magmasid pa rin tayo, no. So baka marami sila, baka bigla pong bumalik. So pasensyahan po niyo mga kadol, yung flashlight po natin medyo hindi po makita po yung mga kalaban dahil po sobrang hina po, no. Kasi ito po yung ano ginagamit po natin, ito. So kapag may pera po tayo, bibili po tayo ng mas maliwanag po na flashlight mga kadol. So yan, dyan, natake po ako dyan sa tao na yun. Pero hindi siya natagumpay dahil po hindi niya alam na mayroon din tayong alam at may kapangyarihan po natin, no? May lakas po tayo. At saka nandito po si Ram mga kadol. So mag-ingat po tayo pa rin, no? Ram, ano ba talaga yung mga yung nangyari doon sa mga kaharian mo? Kasi bakit ka sinusundan pa rin dito?
Kasi gusto nila na pati ako patayin nila.
Ganun ba para
Dahil sa gusto nila na sila talaga yung
mag-angkin ng trono?
gusto nilang agawin yung trono sa palasyo namin.
Oo.
Kaya yun, pati ako papatayin nila.
Yun ang pinakahirap, kaibigan. Yung mga kasama mo. Yun pong gustong humabol sa'yo dahil po sa trono na gustong agawin nila sa'yo. Yun ang pinakahirap kasi po ay sobrang lakas po nila.
Mas lalo silang lumakas ngayon dahil kumampi sila sa
Tikbalang?
balang itim.
Balang itim. So yung tikbalang ba is pwede yung maging ngayon ng tao? Pwede ba gayahin?
Pwede nilang gayahin ng yung tao kapag ganito, malaking buwan.
Malaking buwan. Kapag walang buwan,
Kaya pa rin lang gayahin pero hindi sila masyadong malakas.
pero mahina sila.
Pero ngayon, grabe ang lakas nila.
Kasi malaki pong buwan ngayon, no?
Sobrang laki yung buwan ngayon.
Pero isa lang po yung nakita natin, no?
Isa lang siya pero
Buti, napansin mo.
parang isa siyang prinsipe.
Bago yung, ano mo, right hand mo.
Parang isa siyang prinsipe dati.
Sa tingin mo, kaibigan, nandito pa kaya?
Wala na. Napuruhan ko na yun kanina dun.
So ganun, kaibigan, baka ako po yung maalaot dito. Dahil po umuwi pa ako, baka harangan po ako ba? No? Ano ba? Pero mag-ingat pa rin tayo kasi may hawak naman tayo ng ano, espada. No?
May espada ka naman. At huwag kang mag-alala pag uwi mo mamaya, ipapasunod ko sa iyo yung gabay ko para ligtas kang umuwi.
Sige. Maraming salamat, kaibigan. So, may dala pala akong ano, kaibigan. Yung kunting ano lang, medyo baka magustuhan mo ito.
Itong biskwit na ito, oh.
Eh, salamat dito kaibigan.
Yan oh, mayroon pa, oh, mayroon pa. Yan.
Tatlo pala ito kaibigan.
Oh, may pangulam. Walang asin yan ha.
Okay na to. Salamat nito kaibigan.
Oh, walang problema, walang anuman. Kapag may makasahod po tayo, makasahod po ako, hindi lang yun po ang bibilhin ko. So, siguro, baka po may maawa po ng viewers po natin, baka may magbibigay. Kaibigan, ayos lang ba?
Okay lang kaibigan.
Ha? Okay lang ba? Kapag baka ano po yung kapalit ito kapag walang masama ba dyan?
Okay naman.
Kasi hindi naman din sila pinipilit, no?
Oo nga. Sa magbigay lang.
So yun mga kaidol, no? So ano lang po, siguro ito po, ito lang nga video mga kaidol ay para lang po karamo kasi wala po tayong pera. Kailangan po natin kung sa gusto lang po tumutulong, no, kay Ram. Dahil ito po walang ilaw. Oh, ito. Kailangan po natin, no, kapag may pera po tayo, kailangan po natin to kapag mayroon pong maawa kay Ram na may magbigay. So maraming maraming salamat ano sa inyo mga kaidol, no. So ano lang po ay para lang po kay Ram, no. Sana po ay may matutulong po, no, may magbigay din kay Ram. So ito po yung na video na ito, ito na part po mga kaidol ay So kaibigan, ito lang po, baka marami pong baka may magbigay po, baka mayroon pong maawa po sa iyo na mayroong magbigay kunting ano lang halaga para po ay makabili po kayo tayo ng ulam, no, para po makatikim ka ng lechon manok na walang asin. Ayan, no, wala lang asin. Ano lang yan. Ayan, dilata. Binili ko lang po sa tindahan. So ayos lang ba yun sa'yo, Ram? Kakain ka ba dyan?
Ayos na to.
So yun mga kaidol, no. So binigay po natin yung dala po natin, konti lang po yan. Kapag siguro mga 5 buwan makasahod po tayo, bibili po tayo ng grocery, no, kay Ram, kung makasahod po tayo. At sana po i-share po niyo itong video mga kaidol para marami pong makapanood, no. So dito po siya nilagay sa kubo ko, no. At tapal lang po, no, walang ano, walang ilaw. Ito lang po yung lampara, no. Yun.
So dito magmasid pa rin ako dito mga kadol habang ano, kasi nagsasaing po si Ram at siguro magsalo-salo kami, no. Ayos pa, Ram?
Oo.
Luto na ba, Ram?
Luto na.
Luto na ba?
Luto na siguro to.
So dito muna ako ha. Magmamasid muna ako dito. So yun mga kadol, no? So ito nga video po mga kadol. Dito lang po mga kadol. Magastag Gcash po ako, no. So sana po ay patawarin po niyo ako mga kadol. So sobrang nahihiya po ako dito. Dito lang po, no. Gusto lang po talaga ako tumutulong mga kadol, no, para po kay Ram. So kasi ngayon eh hinahabol po siya sa mga dati niyang kasama. Gusto siyang patayin, no. Kung ano pong nangyari po doon sa dati niyang ama, ayun po ang gusto lang ng ano mangyari. So magano tayo dito, magmamasid sa paligid. Baka marami pong nag-aantay ng kapahamakan natin dito, no. So ito po mga kaidol, kapag kasi nasabi po ni Ram is kapag umuwi po ako, sundan po ako ni sa kaibigan po ni Ram, no, para po ligtas po tayo. So huwag tayo mag-alala dahil po ay may ano po natin, may lakas po tayo, no. Pwede na natin gagamitin po yung ano natin, pero kapag lagi po natin gagamitin, manghihina po tayo. So yun po mga kaidol, ulitin ko. Dito po nga video na ito, dito po nga part na ito, magastag Gcash po ako. Hanapin po niyo mga kaidol, no? Sa gusto lang pong tumutulong po kay Ram, nandito po may Gcash po tayo. Magastag Gcash po ako dito. Ito lang po ang video, sana po ay patawarin po niyo ako. Dito lang po, ito lang po yung video na ito. Pero parang mayroong tumatakbo dito. Ah. Ram, kaibigan, parang may tumatakbo dito.
Baka yung kaibigan ko yung engkanto.
Ha? Siya ba nagmasid ba siya dito sa paligid?
Nagmamasid siya sa paligid.
Buti ay ano, tumutulong siya.
Oo. Oh, maayos naman siya dahil tinutulungan niya akong magmasid sa paligid. Kasi yun talaga yung
Goal niya.
right hand ng ama ko noon.
Ah. So dito ka lang kaibigan para ligtas ka. At sobrang layo po na po yung bundok na yung tinatiran, yung pinupuntahan po natin. Dati yung pumupunta ko doon, sabi mo masaya sila kapag nakita niya ako. So ngayon, tinatraidor ka pa nang dahil po sa mga masamang tikbalang.
Dahil sa kapangyarihan. Trinaydor nila ako dahil sa kapangyarihan. Binigyan sila.
So, yun po mga kadol, no? Nagluto po si Ram po, no? So, antayin po natin, baka lapit na yata naluto, Ram. So, ang bilis mo natuto, no? Ayun, no? Do, tingnan natin. Yan mga kadol, oh. So, ito po yung kagamitan ko dito mga kadol. Ano lang po, pinagamit po ni Ram. Ito po yung suot, sinusuot niya. Yan. So, ano lang po. Sobrang sakit po talaga yung dila ko mga kadol dahil nakagat. Nakagat ko sa sariling ngipin. Tayo magkumpiyansa kaibigan, ha. Kaya mayroon pong... Pero sa tingin mo, wala na dito, no?
Wala na.
Nasaktan na to, no?
Napuruhan na yan.
Napuro na. Pero hindi yung mamatay.
Hindi yan mamatay dahil mapanghari yan.
Oh my God. Kunin mo yung ano, yung biscuit na binigay ko. Yan, no? So mga kadol, yung kaibigan po na Ram ay nagmamasid sa paligid. So huwag tayo mag-alala dahil po may kaibigan po natin nagmamasid, no? Medyo nangihina ako mga kadol dahil inaatake po ako ng tao na yun. Ganyan talaga mga kadol kapag marami pong malakas na mga samang mga elemento kagaya ng mga tikbalang, no? So medyo kailangan natin mag-iingat, no? So ngayon, gagawin po namin ngayon, siguro lutong-luto na po yung kanin. Kakain po kami ng salo-salo po kami ni Ram, no? At sana po ay hindi na po babalik yung tao na yun, no? Kasi sa sobrang lakas po mga kadol dito po, nakita ko siya doon, biglang nawala at pumupunta dito. Pagkatapos doon sa paligid, no? Parang may kakaiba po akong nakikita.
So ngayon si Ram nasa loob, no? Sobrang busy. Gusto po, ano, magsasalo po kami. Ayan, malaki pong buwan mga kadol. Kaya pala, uy, mabuti ng sigurado mga kadol na hindi na babalik. Buti malakas po yung kaibigan mo ng Ram, no? Hindi basta-basta mapuruhan. Yan, malaki pong buwan mga kadol. So yun po mga kadol, siguro kain muna kami mga kadol, no? Siguro hindi na yata ako magbibideo. So at saka sobrang layo na po yung bahay ko, umuwi pa ako. So yan, maraming maraming salamat po. Sana po panoorin ito hanggang dulo. Parang may tumitingin sa atin dito. So yun mga kadol.